Uh, mga kababayan natin. Ah, doon sa kanina sa nabanggit kanina ni Pastor na napakagandang mensahe para sa ating mga mga mamamayan sa bayan ng Real. So, andito na yung sinasabi na pagbabago. So, samahan natin ng, uh, ng faith. Kasi kung hindi natin sasamahan ng faith at malinis at ma- maunlad na paglilingkuran. Ah, isang bagay lang ang laki na na tanggalin natin yung tinatawag na sinasabi ni greed. So ibig sabihin, napakalaking impact yon sa bayan ng Real. So ibig sabihin, tanggalin natin yung mga ganong sistema para at least makita natin yung tunay na pagbabago ng Realeño. Bilang isang ano at uh, tumatakbo na hindi naman pansarili eh, ang hangad natin sa ating bayan, kundi ito ay paglilingkuran, hindi pansariling uh, interest, bagkus uh, para sa bayan at para sa pagbabago ng ating bayan ng Real. Yun lang siguro at uh, sa Peace Covenant narito na lahat. So ang sabi nga ay walang uh, kung sino yung inuuna, uh, kung sinong nasa una ay siyang hinuhuli at yung nahuhuli ay siyang inilalagay sa una. So yun lang siguro maging uh, aral at lesson natin at yun ang gawin nating motivation sa darating na eleksyon. God bless.